Daming natikitan dito dahil uh, dito sila nagbababa at nahaharangan na itong uh, bike lane. Ang likod niya na Trinoma at yan yung uh, kanto ng uh, EDSA at ang uh, North Avenue at sakop ng uh, Quezon City. Ah, hello. Hanggang doon yan. Pinagtitikitan. Ayun yung EDSA. Kumanan dito sa kahaba ng uh, Corregidor Street. So lahat ng mga obstruction dito sa kahaba ng kalsada at sidewalk, na uh, pagtitikitan.
Mga tow truck natin, ha, pakimanage yung mga tow truck natin.
Magandang uh, umaga sa inyo lahat. Ngayon ay uh, August uh, twenty-seven, twenty twenty-four at sa oras na eight forty-five ng umaga. Nandito ngayon ang Special uh, Operations Group ng uh, M M D A sa pamumuno ni uh, Sir uh, Gabriel Go. Dito nga sa may kahabaan ng uh, Corregidor Street at uh, sakop ng uh, Quezon City.
Abante kayo tow truck, pabante.
So dire-diretso lang ang team hanggang doon sa may uh, i-clear na presidential uh, complaint. May uh, nahatak din pala dito sa pinakakanto itong uh, truck. Dito ito sa kahabaan ng uh, Corregidor. Ngayon yung pinakakanto na yan, yan ang uh, Corregidor sa Bukidnon. Hindi lang natin alam kung kakanan or kakaliwa. Nasa Santo Niño na pala tayo after ng Bukidnon. So kumaliwa dito sa ano ito, Barangay uh, Alicia. So from uh, Corregidor, kumana ng uh, Bukidnon, dire-diretso ng Santo Niño. At nandito na nga tayo sa may corner ng Antique Street saka ng uh, Camarines Street. Ito yung uh, isa sa mga kino-complain dito. Itong kahabaan ng uh, Camarines Street.
Wala pa yung ispog. Pag naabutan yan, yung iba makukumpiska. So dito naman sa uh, bandang kanan, merong tinitikitan at uh, merong posibleng mahatak. Ito, natikitan na pagka hindi umandar, hahatakin. Dito muna tayo sa unahan. Ito naman, hahatakin na. Dahil uh, wala pa yung uh, may-ari kanina pa. Ito naman, andito na yung may-ari. Dalawa pala yung uh, sinasabi nilang uh, sira. Ito, saka ito, kanina pa ito na inaangklahan. Yung likod nito, katuwiran ay uh, sira din at uh, hindi mapaandar. So, hahatakin na.
Dapat kumanan na rito sa kanto. Isabela. Dito na natin palalabasin sa Isabela yung mga...
So, tatlong uh, kotse ang natanggal dito. Ando naman yung mga hinahatak na kung saan doon tayo galing. Tara.
Kuya?
Hindi po.
Itong akin. Kaya ano yan? Eh...
Kasama na itong makakarga. So, magmula doon sa pinanggalingan natin, apat.
Di ba barangay Alicia kayo?
Apat ang uh, nakarga. Kasama na yung isang yon.
Alicia ba to?
Alicia.
Bago Bantay Elementary School. Kasama rin itong uh, papasadahan yung mga sidewalk at uh, yung mga nakahambalang sa kalsada. Uh, itong uh, street ng uh, Fort Santiago. Ayan, saka ayan, kanto ng uh, Camarines Street. So, magmula dyan sa pinanggalingan, dito, kanan tayo dito sa may kahabaan ng uh, Fort Santiago Street. At ayun, may mga pinagtitikitan na.
Ito pinakakanto. Bukod sa illegal parking, dalawa pala. Dalawa, kantuhan. Ito. Anong kanto nga ba ito? Nang makita natin. Wala. Walang uh, street name. O, ayan. Ito yung walang uh, street name. Pero nasa gilid ng uh, school. Ayan. At uh, yung mga sasakyan dito ay kasama sa complaint. Madami nga dito. So malamang yung uh, tow truck mauubos dito. Sa oras na nine twenty ng umaga, may hahatakin doon, may hahatakin na rin dito. Ito yung kanto. Kahabaan pala ng uh, Ilocos Norte, yung sinabi kong walang uh, street name kanina.
Hindi, nakakaano sa bata, dili ka. Kasi ano to sa eskwela, nakakaano sa mga bata, di ba?
Mm.
Minsan mga tumawid, di ba? Mga blind spot eh. Pag tumawid dyan, may dumadaan, di makadaan.
Mm.
Eh kung pwede lang namin talaga yung request yun, wala, hindi namin na ano, may panikit lang kami, wala pa yung panikit na deputize.
Sir, matanong ko lang, uh, di ba yung Bago Bantay barangay?
Apo, tatlong barangay po.
Tatlong barangay. Ano yung uh,
Sakop po namin Alicia.
Alicia? Yung pinanggalingan namin, Magsaysay.
Alicia din po, ate. Alicia Magsaysay.
Ah, hati.
O, pag ito, ate rin. Hindi na yung Camarines, Alicia, saka Magsaysay yun. Yung kanina, yung Tire yun, dalawa yun.
So yung dalawang barangay na yun, Magsaysay sa Alicia ay nasa ilalim ng Bago Bantay.
Alicia po. Bago Bantay po.
Okay, sige. Ayan, linawin na. Ito, mar maraming salamat, sir, ha.
Sige po, sige po. Salamat po.
Atake na yan. Dito tayo sa unahan. Ito, oh, natikin na na. Inaantay lang daw ang driver. Pagka hindi dumating ang driver dahil kinukuha lang daw lisensya, hahatakin na. O ayan na. Inumangan na. O ayan na school. Ito, oh, natikin na na. Inaantay lang daw ang driver. Pagka hindi dumating ang driver dahil kinukuha lang daw lisensya, hahatakin na. O ayan na. Inumangan na. Dumating na yung may-ari ng uh, sasakyan na ito, pero huli na dahil uh, kanina pa tayo dito. So, bali, labindalawang uh, tow truck ang uh, dala natin kaninang umaga. So, ito yung panghuli. Dalawa yung nahatak doon sa may, kung saan tayo umpisa, sa may uh, Fort Santiago Street. So, hanggang dito. Sa oras na nine fifteen ng umaga, pagka nakaalis itong uh, mga tow truck na ito, so ayan na, malinis na. Lalo na yung pinakakanto. So, ayan.
So sa madaling salita, yung mga nakapark dito, nahatak lahat. Bukod na lang doon sa may, uh, uh, tawag dito, school uh, service dahil nga mayroong uh, driver.